Mga mare at mga pare, naghahanap ba kayo ng magandang lamesa? Dining table, set na with chair. Pero syempre yung pasok sa budget, di ba? O baka ito na hinahanap mo. Halika, tingnan mo. Di ba? Napakaganda. At ito ang pinakamaganda dito. Four-seater lang siya ngayon, pero pwedeng-pwede siyang gawing six-seater. Paano? Halika, tingnan mo. O, di ba? Suwabe? Pwedeng-pwede na bumisita yung mga marites mong kapitbahay para makikain. Hindi ka na mahihiya. May mauupuan na sila. So ano pa inaantay mo? Mag-PM ka na. Ipaggagawa kita.